Kay arong ma, ma makuan sa sa sa,
Mahapsay.
Turista di po ko.
Mm.
sa oh, turista kay arong makuan kas vlog ba.
Ay, orientation.
Mm, dali. Mm, sige na.
Mm.
Diri lang.
Okay.
Mm.
Sa makausa pa, maayong buntag natong tanan.
Maayong buntag pod.
Ah, pod.
Oh, ako si Gonzalo.
Gonzalo, nang
Gonzalo.
Gonzalo Gulciano, Gulciano.
Gonzalo. Oh, Gulciano.
Ah.
<laughs>
Oh, makamag-anakan eh. Mm.
Agaw. Hmm.
Ako ang inyong tour guide karon. Maka, maka makasabot pa kag Bisaya.
Kasabot mig Bisaya.
Ah, kasabot pa.
Oray.
Kay problema.
Ako ang inyong ako ang inyong tour guide karon nga sa pagtour nato dinhi sa Lamanok Island.
Ah.
Ang pagtour nato diri mahumanta sa sobra sa usa ka oras.
Ah,
Mm, sige lang.
Okay ra, hinay-hinay.
okay.
Mm.
Oo.
Hinay-hinay. Okay, ang Lamanok Island gibantog nga usa ka ah, daghang karaang butang nga na diskubrihan.
Mm.
Tinuod ka na.
Kay base sa ah, explanation sa National Museum personnel, one of the ah, ang kining ang kining ah, unang destination nato naay pinta diha nga unang oh, number one ah ah, ta, unang pinta sa karaang tawo.
Mm. Painting, mm, painting. Mm.
Hmm.
Da lagi tarantawon.
Ug niingon sila nga only one in Lamanok Island, Philippines.
Mm. Mm.
Hmm.
Usa sa Pransya, usa sa Espanya.
Hmm.
Mm.
Busa ay gidayo ang Lamanok Island sa mga nagkalain mga tao sa tibuok kalibutan.
Mm. Mm.
Hmm.
Ikaduhang istorya, ang Lamanok Island gideclare sa UNESCO. What is UNESCO?
Mm.
United Nations Education, Science and Culture.
Mm.
Ah.
Gi-declare sa UNESCO nga usa sa ah usa ka designated uh, designated has been declared by the UNESCO as global geosite in Anda.
Histo Mm. Mm.
Hmm.
Oo.
English na lamang po makakuan ka.
Ako na lamang English no?
Mm, bisag English, bisag di ka kuan,
Ako na lamang English.
Kay
sige, bisag unsa.
Kay
nasanay man sa
Oo, oo,
kay na, nasanay man ko sa mga
mga foreigner.
oo, sige, sige,
foreigner.
Mm, sige, sige.
Oh, ako na lamang English.
sige, sige.
Ah.
Oo, oo.
Has been declared by the UNESCO as global geosite in Anda.
Mm.
Ah.
Tungod nining tulo ka mga artifacts nga ani adini karon nga atong makita taod-taod,
Ka. Ah.
Mm.
Ah.
dili madugay.
Mm.
Ang unang di, ah, ang unang artifacts nga ani dinhi ang karaang mga bukog sa tawo.
Mm.
Hmm.
Unsay hinungdan nga daghang na diskubreng karaang bukog diha ug ano na po mga karaang lungon?
Mm.
Tungod kay ang ah, ang kultura ug tradition from the ancient people, if somebody dies among the member of the family, it should be left there facing east, nag-atubang sa subangan, tungod kay ang ilang pagtuo, pagsubang sa adlaw, mukayab sa langit ang espiritu sa mga maong mga patay.
Mm. Mm.
Hmm.
Ikaduha, ang giant fossilized clam.
Dakong taklubo nga nakaatas sa bato.
Hmm.
Ha?
Base sa pag-estudyo ng mga archaeologist, this giant fossilized clam, thousand million years.
Hmm.
Hmm. Ayun siguro ta gano'n.
Mm, taklubo.
Oo. Oo, oo,
Mm.
Hmm.
ayun. Parang tayo
Unya katong akong ginaingon nga red hematite painting.
Mm.
This hematite painting, based on the study from the archaeologist, approximately ten thousand years ago.
Hmm. Ayun.
Atong makita dinhi karon.
Oo.
Unya ang tulo ka mga different designated stop. Ang Bat Cave, daghang mga kwaknit nga nagbitay sa ibabaw.
Hmm.
Hmm.
Ikaduhang istorya sa maong kuweba ginatawag nga Kaiska Cave.
Hmm.
This Iska, ang real name Francisca.
Mm.
Ug gitumo-tumo ang nagtawag sa tawo sa baryo sityo nga usa ka wakwak.
<laughs>
Apan kining pulong wakwak way kamatuoran,
Hmm.
Ah.
way ebidensya, way pruweba.
Ah.
Niingon ang mga tao sa baryo sa sityo nga wakwak ka, wakwak ka, pahawa dinhi.
Hmm.
So ang iyang gibuhat dinhi siya nidagan. Ug nagtago siya sa maong
Hmm.
Tam.
kuweba for almost one hundred years.
Oh, grabe 'no?
Okey, Ginoo ko.
Taas kinabuhi.
Mahibulong ta pag-abot didto sa maong kuweba nganong daghang mga bagaw sa kinason.
Hmm.
Dagkong bagaw sa kinason. Kadtong mga bagawa ang sulod adto mga dunay mga unod.
Hmm.
Unya ang unod adto mao iyang pagkaon.
Hmm.
Hmm.
Sa nagtago siya sa maong kuweba for almost one hundred years.
Hmm.
Kadugay diay.
Ang katibuk-an nga istorya akong ihatag ninyo kung tuwa na ta didto.
Ah, sige.
Mm, sige.
Next is the Shaman's Cave.
Mm.
Ang shaman meaning the traditional healer or a local doctor or tambalan.
Hmm, Doktor Kwak-kwak
Oo, oo.
Pa, tambalan.
parang kwak hmm, tambalan.
Oo.
Kining tambalan nasayod naman ta nga ah, makatabang sila, makatambal sila sa taong may sakit
Hmm.
Hmm.
nga mogamit lamang sa mga herbal plants.
Hmm.
Different kinds of herbal plants.
Hmm.
Kada Biyernes Santo, daghang mga tamban nga munganha
Hmm.
Hmm.
nga magritual.
Hmm.
Tamban nga gikan sa Biasong, sa Tanod, gikan sa Siquijor, Southern Leyte, Mabini Bohol, Ubay Bohol, ana sila magkita-kita aron magritual.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Ug ang purpose sa ilang pagritual, pag-renew sa ilang healing power.
Yes, oo.
Unya kasagaran nga gasa nila para sa spirit of nature, manok.
Hmm.
Mm.
May hinungdan nga kining maong isla ginatawag nga La Manok Island.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Correct.
Kadto ang initial nga information about La Manok Island. Akong ihatag ninyo tanan kung tuwa na ta didto usa-usa atong mabisita.
Ah.
Sige.
Okay, hinay-hinay laman ta, we are about to start our tour.
Ah.
Kini sa nineteen ka klase. O unsaon pag-identify kon uh, male kini, lalaki ni.
Mm. Ah,
Ah?
Hmm?
Me, male mangroves.
patulis. Mm.
Ah.
Kon ang ang udlot pula.
Red.
Oh.
Unya naay female mangroves kini kon ang iyang udlot green.
Ah, mao ba? Green.
Ah.
Oh, naa. Oh,
Female na
Mo na
female.
siya pag green.
kuhaon og itanom manong.
Oh. Oh. Tanawa, lain ang punuan sa male, sa baba, ah, sa laki,
Mm. Mm.
Mo ba?
lain ang punuan sa babae.
Oh.
Naa.
Ah.
Mm.
Oh.
Asa man?
Ang bab
Galing mo talaga.
Naa, lain ah.
Na
Lain.
Gabalik-balik ko dani, kalibutan basta naman kay mulabay.
Mm. Wa man ka lagi mang mugpa kuan sa tour guide lagi.
Oo. Lagi.
Explain.
Okay. Kini lain nga species of mangroves in Lamanok Island, ginatawag kini nga tungog.
Ah, sa tuba.
O sa oo, sakto.
Sa tuba kanang pula man na siya nay.
Ang ang duga ani pula.
Oh, pula oh mo sa, sa tuba nay ibutang tungog.
Ang duga ani pula.
Mm.
Ah, mao na.
Oh, usa sa elements nga gigamit sa painting.
Mm.
Kay ang painting tulo ka klase gigamit. Uh, juice of the tree kini, blood of an animal and iron oxide.
Mm. Ang galing hmm.
Hmm.
Hmm, kini.
Galing mo.
Tungog nay.
Tungog.
Ah, mao na ni tungog.
<clears throat> Kon sa tuba.
Hmm.
Nawala ban?
Muna, himog himog tungog.
Ang pakpak ana.
Pakpako na yung lawas.
Mm, mm.
Pakpakon.
Unya ipako ani ipa uga.
Hindi, ibuwad, ibuwad.
Unya himuan lag powder mo na butang tungog.
Oh, hindi lubkon.
Mm.
Ah.
Anong giunsa man na <laughs> mo nang?
Ah, ah, oh, wala
Uy,
Ha?
tubig.
giunsa man na nimo?
Ano man?
Lagi.
Di, ala, di, sa, mali, gamay.
Daghan kag bisita gahapon.
Simina.
Mangroves sa Lamanok Island, ginatawag nga pagatpat.
Oo, mo na sila.
Kaila kanina eh, pagatpat
Ah.
Oh, pagatpat.
lay.
Oh.
Ang ang uh, scien, ang scientific name ani Sonneratia alba.
Pagatpat.
Ah.
Hmm.
Oh.
Scientific name.
Pagatpat.
Ang, ano no na discover nga maayo man ka mo istorya.
Gitudloan bisa D N R kung anong unsang klase sa mga uh, species
Ah, maulag.
Variety.
of mangroves dito sa Lamanok Island, ginatawag ito nga bungaw.
Bungaw?
Bungaw.
Bungaw.
Ang scientific name ani Avicennia alba.
Bungaw.
Yun, ano yon yung uh, Sonneratia alba yung pagatpat, ito Avicennia alba.
Mm.
Nakita na to adunay mga dalid kini,
Oh.
Mm, mm.
maunay breathing organ to this Avicennia alba.
Mo ba?
Mm, mo na ilang kuan.
Dinhi sila mokuha oxygen
Mm.
Oh.
in order these mangroves would grow.
Mm.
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 Ah.
Mao oh, mao nga very important parts of these mangroves.
Mao nga di na tamakan.
Mm.
Ah.
Mm.
Ang galing.
Mm.
Datos Palawan ta ingani pod.
Mm.
Restaurant namin dati yan. Pagkatapos giniba ng napakalakas na bagyong Odette.
Mm.
Mm, Odette.
December sixteen, twenty twenty-one.
Ang dana man may mga on.
Mm. December sixteen, twenty twenty-one. Grabeng kusog ng bagyo ha.
Kini kining mga bakaw, wa na dahon tanan lampurnas na.
Pero wa matumba.
Wa matumba.
Wala dahon lang.
Lampurs na, lampurnas na. Lamdag ni ngadto dagat ngadto lamdag na kadto.
Grabe bang audit no?
Hmm, ang kusog ato. Hmm.
Mm.
Kini ba nahibulong ni aning
O kasi open sita.
Mm.
ang view nay daghang ma, uh, marka mao'y ilang playground.
Mm.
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 Ang Kaiska Cave mao'y ilang auditorium.
Mm.
Ang Shaman's Cave mao'y ilang hospital.
Ah.
Mm.
Ang burial site mao'y ilang minteryo.
Lubnganan. Mm.
Mm.
Lubngan.
Mm.
Kumpleto.
Kuan na kuwat lang na
Ma'am, gamay.
Ang mga baryata.
Ni adiri.
Ano ba ning kuan niya may kuan sa manok. Kambun.
Mm, dapat di wa ni ting.
Itong destinasyon, Red Hematite Painting, tuwa didto.
Mm.
Ako kang kuhaan ta. Picture.
Tabi-tabi po.
Nagbana-bana ng mga kuan. Mga
Ulo ha, tabi po, buntag ng tanan.
mm. Nay mapakog nay ha.
Mm, hinay mo na. Ay, makuha ka din. What's your head?
Na ako'y jokes ha.
Mm. Sa may joke na to. Knock knock. <laughs>
Nga sa ko no, nga sa. <laughs> Unsa man ning pormahan na, ma'am, kana?
Huy, lain mo na.
<laughs>
<laughs> Kalain ba na uy. <laughs> Unsa man na siya? Nganong naa man nagbalandra man diha. <laughs>
Yeah.
Pastilan.
Apilan pag yun.
Oh, lagi sus. Nag-apil-apil pod na siya.
Joke-joke man po na.
Hello, ma'am. Uh, welcome to Lamak Lamanok Island. Join lang ta dire.
Sige, sir.
Uh, di
Kaya pa man lang.
Oo naman. Ay, barakaan. Haro na.
Picture na ta.
Sige na, di na kay kuros ra ba na.
Ah.
dire ra mo ha.
Mm.
Dire ra mo kaya akong explain kung ano ang istorya sa Wonderful Cross.
Bag-o na naman nung nagkaraan, ana.
Agkaraan gikawat. Ma'am, taga diin ka, ma'am?
Taga Tagbilaran.
Uh, historical cross. Last April five, nineteen sixty-six, there was a terrible pandemic arrived in Candijay, Bohol.
Ang ngalan sa maong pandemya, kolera. This cholera very dangerous. Suka tai, suka tai, suka tai.
Mm.
Mao'y hinungdan nga daghang nangamatay sa Candijay niadtong panahona nineteen sixty-six. Now, dakong pasalamat namo sa Padre Paroko sa Anda niadtong panahona tungod kay that parish priest very informative. He heard information that after Candijay, Anda will follow.
Mm.
O gusto usab nga mukuhag usa ka libong taong taga-Anda. Unsa gibuhat sa maong pare, nagbutang siya krus diri to drive away the bad spirit of cholera.
Mm.
Abi ninyo niadtong panahona, tungod na aning krus, bisan usa ka tawo way namatay nga taga-Anda. Very historical and powerful. It was April five, nineteen sixty-six. Okay. Kung gusto niyong kumuha ng picture, kung uh, magpa-picture kayo. Next destination, the Red Hematite Painting. Uh, please go that way.
Ah.
Ah, dire.
Okay, please come closer. <clears throat>
Naa di ay.
We are here, the Red Hematite Painting. Based on the initial statement from National Museum personnel, one of the prehistoric rock painting here in Lamanoc Island, Philippines, one in Spain, one in France. That is why several students coming here, mongari ang sa nagka lain-lain nga universidad, universidad sa Cebu, Bohol, Negros Oriental, and some students from University of the Philippines. Mongari lang sila, kini lang ang tuyo aron makita nila what is the old painting or what is the red hematite painting. Now, this painting, based on the study from the archaeologist, approximately ten thousand years ago. Arang duga na. Unja, dunay tulo ka elements na ginamit sa maong painting. The juice of the tree, katong tungog, blood of an animal, and iron oxide, gihalo na nilag maayo, gihalo, niadtong mahalo na, gihumol ang ilang mga tudlo, og nagpinta na sila sa rock wall.
Oo.
Very clear. Very clear, ma'am, that those will be uh, fingers of a person, fingers of a person, fingers, fingers of a person, fingers and fingers of a person.
At mayroon pong ibig sabihin niya, mga pinta na yan.
Ah, ano, ano.
Dahil itong lugar na ito noong unang panahon, ito yung kanilang tagpuan. Dito po sila magkita-kita kung mayroon silang gagawin na special celebrations. At ang mga tao nung araw hindi marunong bumasa, hindi marunong sumulat. Kaya nagkolekta sila ng tatlong elements, the juice of the tree, the blood of an animal, and iron oxide. At pinaghalo na nila ng buti, pinaghalo yan, tapos ibinabad ang kanilang mga daliri at nagpinta na sila ng ganyan. Ang ibig sabihin po niyan, we were here for that very important celebrations from the ancient people.
Mm.
Mm.
Mm-hmm. Meaning, their attendance.
Mm.
Their attendance.
Ah.
O, ni ami ha, ni ami sa maong selebrasyon. Karon, ah, ang mga katong mga karaang tao, kung magluto sila, dari sila maghaling, mao hinungdan nga naitom ang bato tungod sa anuos
Mm.
Mm.
na ang kana mga anuos na ang mga anuos, mga anuos. Diri sila magluto.
Di dahil kasi na yung color nila natural.
Oo, dili. Oo, dili. Anuos.
Mm-mm.
Kini tuod karaang lungon. Karaang lungon. Ang mga bukog ani tuwa gidala tuwa sa National Museum Tagbilaran.
Asa naman? Ah, lagi kaya mo bukog na sa una.
Hmm. Gidala sa National Museum.
Diyan ka ng mga kanang mga shells na da karaan na.
Hmm, karaan na.
Mm.
Di apay painting na rin sa unahan. <coughs>
Daghan di ani.
Na, sa ano ka nga? Itong tour guide na nun sa una, di man dali.
Okay. Line of fingers again. Line of fingers, line of fingers, line of fingers, line of fingers. The same meaning. We were here, we were here, we were here, we were here. Ni ame present, oh, present ni sa nasabing uh, pagtitipon.
Ayun, no, klaro ang kamay. <laughs>
Mm.
Oh.
Ah, klaro talaga.
Unja ni ay wala nga kamot atong makita going that that way.
Ah.
That one. Unja adi na aduna po tayo makita diri nga tuo nga gamay kamot di ah atong kumagko one two three four five going that way, and after that he made one line here.
Mm.
Tapos mayroon ulit dito handprints, this one, that one, one two, yan, yan, yan pa. Ang iba, dahil sa katagalan ng panahon, malapit nang ma-erase.
Na,
Mm, naa pa oh, naa pa isa.
Malapit nang ma-erase. Biruin.
Napa na ah.
Mm.
Oo. Biruin mo, ah, base sa pag-estudyo ng mga archaeologist, this painting approximately ten thousand years ago.
Ah, grabe.
mm, grabe kadugay.
Last uh, last month, mayroon akong bisitang taga taga France. Sabi sa akin, ang La Manok Island is a perfect museum.
Mm.
Mm.
Totoo.
Perfect. Mm.
Original talaga.
Totoo, ma'am. Kasi ni, andito ang makita natin ang mga kinakakaraang mga butang. Hmm. Dead end na siya, mubalik ta.
Mm.
Okay.
Karon, another, another jokes. Kay doon naman tayo nakita dito nga private parts of a woman.
Mm.
Mm.
Na uh, private parts of a man. <laughs>
<laughs> Oo, bitaw.
Tala. <laughs> Giatod.
<laughs> Hinaog man na siya.
Lagi. Lagi day.
Picture sa mo.
Pic- picture taban.
Picture sa.